ng mga pakalat ng mga malimbalita ng mga uh, mga ng mga uma, uh, anti bongbong Marcos ano sabi na Tony Lariga doon mga <laughs> mga kababayan ko ganoon mga kapatid eto hindi na naman naintindihan nung mga DDS content creator na nagpakalat na naman ng mga maling impormasyon mga kababayan ko sa mga kababayan natin alam niyo ba ano pinakalat nito Inumpisahan na naman nila yung tungkol mga kababayan ko sa sa ano sa PhilHealth. Ano nga ba ang klarong-klarong sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos? Mga kababayan ko at ginagdian na naman nila ng kulay ang mga sinabi ni PBBM kamakailan lamang sa uh, pagdidistribute ng ambulansya. Ang sabi ni PBBM tungkol sa PhilHealth, mga kababayan, klaruhin natin sa taong bayan, mga kapatid. Ito ang mga may init na balita, mga kababayan ko. Panoorin natin ang video na to pero bago ang lahat. Mga kababayan ko, huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga behind the coin movements na lalabas natin kung, ganito, kung gusto mo ng ganitong usapan. Let's do this mga kababayan ko. Eto ang mainit na video. Nalinaw ng Malacanang ang nabanggit na aspiration ni Pangulong Marcos para sa pagpapagamot ng mga pasyente sa ospital. Ang sabi ng Pangulo, hinahangad ng gobyerno Nakapag naayos na ekonomiya ay wala ng kontribusyon ng pasyente sa pagpapagamot sa ospital. Paglilinaw ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, hindi kontribusyon sa PhilHealth ang tinutukoy na target is zero. Ayan ha! Ang tinutukoy anya ng Pangulo ay ang inilalabas na pera ng pasyente para sa panggasto sa ospital. Mm. Ngayon kasi, bagamat may bahagi ng hospital bill na sagot na ng PhilHealth, may bahagi pa rin ito na ang pasyente ang sumasagot. Ayan, mga kababayan ko. Klaruin natin yan. Kasi ang pakalat nila ngayon, kumalat to, mga kababayan ko, Oy, si BBM daw, ah, isisiro na daw, hindi na daw tayo magbabayad ng PhilHealth. Tapos... <laughs> Tapos sabay connect na mga henyo, sabay connect na mga henyong DDS, mga kababayan ko, ay, yan yung ano, Maharlika Investment Fund. <laughs> o ngayon, kinlaro na. Kinlaro na ng palasyo, kinlaro na ng Malacanang kung ano ang ibig sabihin nito. Maliwanag to, mga kababayan ko. This is an aspiration, mga kababayan ko. Alam mo, kinakabahan talaga ako eh. Alam mo, pag, pag ganitong kinakabahan ako, mga kababayan ko, tinututuon niya eh. Bakit, mga kababayan ko? Ayan na naman, pangarap na naman ni PBBM, eh, mga kababayan ko na maging maging ha, ah, maging maging zero billing, hindi zero contribution. Mga kababayan ko, let's clarify sa mga pinakamababa, mga ano para maintindihan. Maging si pangarap ni BBM, eh, mga kababayan ko na maging zero billing sa PhilHealth. Mga kababayan ko, hindi po contribution ha. Ang contribution natin sa PhilHealth ay dire-diretso po, mga kababayan ko. Tayo po ay maghuhulog sa PhilHealth, tayo po mga nagtatrabaho kahit hindi po kaka, kahit na po kayo ay ano kailangan niyo pong maghulog sa sa PhilHealth nang sa ganun ay sagutin na po ng para pag kayo pag kayo po ay na hospital ay sagutin ho ng ating PhilHealth mga kababayan ko ang ating bill sa hospital. Yan yung pangarap ni Pangulong Bongbong Marcos. But right now, mga kababayan ko, malaking tulong po si PhilHealth. Kung tayo po may Phil, I think nung na-hospital na-hospital ako, ang PhilHealth ko, mga kababayan ko, na-offeran ako sa mata, Uh, sinagot ng PhilHealth ay almost 30,000 and ang bill ko noon is 55,000 mga kabayan ko. 25,000 na lang ang binayaran namin sa hospital at yung uh, 30,000 ay ang gobyerno na po ang nagbayad gamit po ang PhilHealth. Kaya malaking bagay po itong PhilHealth. Pero paglilinaw po sa mga nagpapakalat na hindi na po kayo contribute sa PhilHealth, eh, wala pong katotohanan yon mga kababayan ko ha. Uulitin ko, wala hong katotohanan yon ang kailangan ho ng bansa natin ngayon, mga kababayan ko, ay makipagkaisa po tayo. At itong PhilHealth, mga kababayan, ay may pondo, mga kababayan ko, upang isustain natin ang mga kailangan ng mga taong nangangailangan sa bansa natin. Mga kababayan ko, ito ang mga pahayag ng Malacanang. Ang target ay unti-unting palakihin ng sagot ng PhilHealth. Ayan! Hanggang dumating ang panahon, zero na ang kailangan sagutin ng mga pasyente sa hospital bill. Alam mo... Nakakatuwa yung pangarap ni BBM na ganito, no? Ang thinking ko dito, baka mamaya, mga kabayan ko, pondohan niya na malaki itong pil health, eh, para maging zero billing, eh. Ako, kinakabahan ako sa ginagawa ni PBBM na ganito, mga kababayan ko. Hindi naman to dangerous sa ekonomiya natin. But it can boost our and sustain our uh, medication pagdating dito sa PhilHealth. No? Para maging ano, mabuo natin yung pangarap na to. Alam mo, sa lahat ng nakita ko nangangarap for the Pilipino, si Bongbong lang ang nakita kong ganito, mga kababayan. Honestly, hindi ako plastic, ha? Mga kababayan ko, hindi ko pinupuri si Presidente dahil may nagagawa siyang ganito, mga kababayan ko. Kasi kaya kong batikusin si Presidente kung may nagawa siyang kasalanan, eh. Pero so far, mga kababayan ko, sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, wala ko nakikita ang kabatibatikus sa kanya, mga kababayan ko. Siya ang binabatikos kasi maganda yung ginagawa niya. And this ah uh, zero billing na pangarap niya, mga kababayan ko, I'sa challenge for us, mga kababayan ko. Challenge ito para sa atin, mga kababayan ko. Kasi imagine mo, ba, paano magiging zero billing ito, mga kababayan ko? Let me give you an example. Sa, sa Sultan Kudarat, yung hospital doon, mga kababayan ko, walang cashier. Yes, walang cashier. Mga kababayan ko, libre ang pagamot, libre ang paopera, libre ang kanilang ginagamit, libre. Lahat, pati facilities. Nagawa ng sultan uh, Sultan Kudarat, mga kababayan ko, sa Datupax General Hospital. Nagawa nila yon mga kababayan ko. Zero billing, mga kababayan. Siyempre, si Pangulong Bongbong Marcos is inspired. Gusto niya rin mangyari ito sa buong Pilipinas, mga kababayan ko. Well, to the President, pag nagawa niyo po ito, ang laki nang naitulong nyo sa taong bayan at tatalunin nyo yung legacy ng sino mang Presidenteng na upo sa Pilipinas. Ikaw ang kauna-unahan na makakagawa ng ganon, Mr. President. Yun ang pinakamagandang balita doon. Pero, kailangan niyang isustain, ayusin ng Pilipinas, mga kababayan ko. Paano natin maaayos ang Pilipinas kung kinukupal tayo ng mga politiko na nakaupo ngayon? Literally mga kababayan ko Kaya kung sabihin yan Paano natin maaayos ang bansa natin mga kababayan ko Kung talag yung mga Pilipino ay kinukupal Ng mga taong politiko na binoto natin Mga kababayan ko Na pinagtatakpan ng mga kumukuha ng mga pondo ng pera ng taong bayan Pinagtatakpan yung mga ganito sa uh, opisyalis natin At uh, hindi isinisiwalat yung katiwalian mga kababayan ko 'Di ba? Yung kanya-kanyang takipan because of the public in for, uh, for, the self interest, mga kababayan ko. Yan yung mga ano, mahirap tibagin sa bansa natin. Tapos yung constitution natin, bulok na bulok na, mga kababayan, 'di ba? Sa so ngayon, mga kababayan ko, iilan eh, lang politiko ang nakikita ko na matino, mga kababayan ko sa paningin ko. Yes, mga kababayan, I'm sorry for the other politician, mga kababayan ko. Bili lang sa kamay ko ang mga matitino. Alam niyo ako sino? Si Honteveros, mga kababayan ko. Si Binay, mga kababayan. Si ano? Si Mayor Nancy, si eh, Mayor Nancy. Mga kababayan ko, sino yung isa, mga kababayan? Ko? Si Wing Gatchalian, si Grace po, mga kababayan ko. 'Di ba? Si Senator Risa Honteveros, yung lima, tsaka si Presidente Bongbong Marcos. Mga kapatid. At yung isa sa mga sekretary na pinagkakatiwalaan ko na si Mel Robles mga kababayan. Yan lang ang nakikita kong malinis ang kamay sa Pilipinas na upi, na opisyal. Bakit mga kababayan ko, the rest ang tingin ko trapo. Bakit mga kababayan? Kaya naman natin gawin na isiro billing yan eh. Hindi magawa-gawa mga kababayan ko. Bakit? Pag siniro billing natin tong mga tong ginamit natin tong field sa mga ospital at siniro billing tayo, mawawala ng extra income yung mga politikong buhaya sa na ngayon masakit man tong sabihin na galing sa akin, pero this is true, mga kababayan. Kaya naman natin eh. Mga kababayan ko eh, for the sake of the Filipino people, kaya natin gawin na isiro billing yan. Kaso ang problema, mga kababayan ko, we need to construct and build a new government para sa akin. Paano ko masasabi yon? Bakit ko sinabing we need to build a new uh, we need to build a new government to, uh, mga kababayan ko bakit kasi kailangan natin palitan yung Constitution natin. Bulok! Diba? Mga kababayan ko, si PBBM advance ang utak, mga kababayan ko, for the Pilipino. Habang yung mga politiko dito, tradisyonal ang nangyayari. Sa totoo lang, mga kababayan, tingnan nyo, napag-iiwanan tayo sa Asia, mga kapatid, napag-iiwanan tayo sa ibang bansa. Bakit tayo na iiwanan Bakit? Kasi, Most of the politician here in the Philippines was corrupt. 'Di ba? Masakit pang sabihin, magnanakaw. 'Di ba? Mga kababayan ko. Yan, gibocho doro. Totoo din naman 'yan, tita, malinis naman din ang trabaho niyan. Ganyan na nangyayari. Kaya naman natin 'ni. Eh. Kaya natin ibigay. Kaya natin pagtuunan ng pansin. Kaya natin mag-structure, mga kababayan ko. 'Di ba? Kung handa na ang Pilipinas, let's go to deep dive to parliamentary system. 'Di ba? May natatawa nga ako diyan senador nga ngayon diyan sa ano sa Senate mga kababayan. Panay tira, panay banat. Pero gusto ng parliamentary system na upong senador, di man lang pinaglaban. Sige nga mga kababayan ko. Di diba? Tandaan nyo, hanggat may corruption sa bansa natin, hanggat may nagnanakaw, hanggat may nangungulimbat, hanggat may nakikinabang sa pondo at pera ng taong bayan, hindi natin magagawang ayusin ang ating bansa. Kaya nga sabi ni PBBM, like I said, it's a challenge to President Bongbong Marcos na isiro billing ito. Kailangan maayos ang ating bansa. Mga kababayan ko, yung stability ng ating bansa, kailangan maayos. Kasi bakit? Mahaba-habang proseso yan. We need to sustain the zero billing. Malaking bagay at tulong ito sa taong bayan. Alam mo sa so, totoo lang, malaking bagay ito. Hindi natin, itong zero billing na pangarap niya, siguro, ramdam ko si Pangulo na baka mama, subsidize niya to or what eh, o pondohan ng malaki mga kababayan ko. Yun na lang iniisip ko, mga kababayan. Alam mo, maging ano tayo? Maging mapanuri tayo, mga kababayan. Maging mapanuri tayo, mga Pilipino. Maging mapanuri tayo, maging uh, straight to the point tayo. Bakit? Mga kababayan ko. You know what's the reason dapat tayo maging mapanuri? Kasi ang mga nauupo ngayon, mga kababayan ko, yung mga nauupo ngayon, mga ngako ng 2,000 pesos, mga kababayan ko, pag ang bill mo ay 19999 lang, mga kababayan ko, free na daw. Di ba? Yun yung mga pangako ng mga yan. May nangako ko din na aayusin yung konstitusyon ng Pilipinas, nagmamala Andres Bonifacio, mga kababayan ko, ngayon, iyakin para doon kay Duterte. Meron dyan, mga kababayan, meron dyan, mga kababayan ko, pag sumayaw ka lang ng uh, kung ano-ano, panalo ka na. Oh okay. Paano natin babaguhin ng Pilipinas kung ganito tayo? Alam mo napapagod, alam mo sa so, totoo lang napapagod na ako eh. Napapagod na ako magsalita dito, kakakatok sa mga tao na 'yan eh. 'Di ba? Isa pa 'yan, si Boy 10K. Na nakapampers lang sa Senado. Sa so, totoo lang, alam mo napapagod na ako na nabatikusin yung mga 'yan. Alam mo kung bakit mga kababayan ko? Pare-pares tayo nahihirapan. Pare-pares sa tayong ano, durug eh. ba? Diba? Anong tanongin, tanongin, eto, tanongin mo? Tanongin mo ibang tao, ba't nagtatrabaho sa ibang bansa? Kayo, ba't kayo nagtatrabaho? One of the reason, doble ang sahod kesa sa Pilipinas. Sa Pilipinas, maging kasambahay ka. Mga kababayan ko, ano mangyayari? Mga kapatid, di ba? sa ka lang ng 12 mil. 6,000 ka lang kinsenas katapusan. Ama, tagahugas, tagaalaga, taga ito. Taga taga Umaumunta kayo na ibang bansa kasi sa ibang bansa ang kinsenas katapusan nyo doble. Mag-aalaga ka ng hindi mo anak, hindi mo tatay, hindi mo nanay, tagalinis ka ng ibang bahay ng amo mo hanggang stuck ka ng jajang ka. Diba? Samantalang mga kababayan ko, nung panahon ni Apo Lakay, hindi yan pinangarap ni Apo Lakay for the Pilipino. Kasi ang sabi ni Apo, Apo Lakay noon, nung nakikita ko yung video, napanood ko, ang pangarap niya for the Pilipino kung pupunta ka ng ibang bansa ay, ano, compulsory na lang. Mga kababayan ko, kung kailangan na lang. Walang sapilitan. Mga kababayan, di ba? Tama ba ako? Ganon. Pero dito sa Pilipinas, mga kababayan ko, matindi. Wala eh. Kailangan mo umalis kasi naghihirap ang bansa natin. Alam mo, kahit anong galing ni Pangulong Bongbong Marcos maging presidente, tandaan nyo to. Hindi niya maiaayos ang Pilipinas kung ang konstitusyon natin bulok. So sa abot na makakaya, ang aspirasyon po ng, ng uh, Pangulong Marcos Jr. ay mabawasan po o, kung pwede nga maging zero ang out of pocket expenses ng ating mga kababayan. Correct. 'Di ba? Napakasarap pakinggan. But this is a dream. Pangarap pa rin natin 'to. Well, nagtitiwala ako kay Pangulong Bongbong Marcos na magagawa niya 'tong pangarap na 'to. but nagtitiwala ako kay Pangulong Bongbong Marcos na magawa niya 'to for the Filipino. At kung mangyari ito mga kababayan ko, tatanawin ko 'tong utang na loob kay Pangulo, dahil nagawa niya yung pangarap ng Pilipino, mga kababayan. Simple lang, pero talagang pakikinabangan ng bansa natin. Kapag sila yna, na, naos sila. Diba, mga kababayan? Naka, naka, nakakalungkot lang, mga kababayan ko, na maraming taong sumisira sa, ano niya, hindi ko madbanggit yung iba, pero masakit na yan eh. Sabi ko nga, di ba? Sabi ko, kahit anong galing mo, presidente, na magsumikap ka, wala. Hindi ka, hindi ma ka makikita ng mga yan na matinu ka. Makikita nila, mga kababayan, kung paano ka pabagsa, ay pababain ka. Yun ang tatargetin nila sa'yo. Kasi doon ka nila titirahin. Kasi ito totoo lang, maraming mga tao nag-aagawan sa, sa pwesto mo at sa trono na yan upang makaupo at kanya-kanyang makakulimbat ng pera ng taong bayan totoo lang, papasok ka sa Malacanang, mga kababayan ko, nakabiyos ka lang na Toyota. Pagbalik paglabas mo, mga kababayan ko, naka Mercedes Benz ka na, naka Cadillac ka pa. ba? Diba? Mga kababayan ko, ganun ang paglabas mo dyan. Pero, to be honest, mga kababayan ko, ikaw lang yung politiko nakita ko from the beginning, yung pa rin ang sasakyan. Mga kababayan. Dalawa lang naman sasakyan ni Presidente. Yung Toyota, yung, yung Toyota, Land Cruiser at yung Mercedes Benz niya. Siya lang. Ang nakita kong ganun, mga kababayan ko. Pero the rest, wala. Umuwi sila, nakakadelak, nakakadelak -naka na paglabas, di ba? Ganyan. <laughs> Mahirap maging presidente ng bansang Pilipinas kasi to ang, ang tatawiran mo, isang ilog na puro buwaya na nag-aantay na matisod ka at maling ka mula ulo hanggang paa. ba? Diba? Na ang reyna ng mga buwaya, mga kababayan ko, yun yung ikalawang pinakamataas sa bansa natin. Na inaantay na lang na magkamali ka para sa ka ng mga kaalyado nila. Ganon ang estilo ng bansa natin. Ganon ang estilo ng pamamuhay natin na even na nakikita na ng mga polit, ng politiko mga kababayan ko na hindi na hindi na kaaya-aya ang constitution natin pilit pa rin nilang ipagtatanggol ang kanilang puli public interest para makakuha pa rin ng pagkakataon Dahil kung nagkataon na palitan ng konstitusyon sa bansa natin, malamang sa malamang yung pangarap ni Pangulong Marcos na magkaroon tayo ng zero billing gamit ang pondo ng PhilHealth, malamang ay nangyari na. Subalit mga kababayan kong tamad at ayaw pa rin pakilusin at ayaw pa rin pakinggan na mabago ang ating konstitusyon sa Pilipinas. Ganyan talaga mga kababayan kapag ang tao may sapang sariling interes sa pondo at pera ng taong bayan. Dapat tayo mga Pilipino ay nagkakaisa sa laban na ito. Hindi man tayo pinakinggan na magkaroon tayo ng bagong konstitusyon. Pwes mga kababayan, ito yung pagkakataon natin. Tatlong taon na lang si Pangulong Bongbong Marcos. Pagbigyan na natin. Ibigay na natin yung suporta sa kanya. Ituun na natin mga kababayan ko. Itodo na natin. Gaya nung kampanya. Mga kababayan, kung hanggat maaaring kayang ipagtanggol siya, mga kababayan ko, magawa natin kahit sa social media. Hindi na to ang laban. Hindi niya lang to laban. Ito'y laban ng mga Pilipino na naniniwala sa magandang magagawa niya. Kaya nating gawin yon, Kaya nating isirubiling yan. Basta nagkakaisa tayo, mga kababayan ko. We need to protect our president for those who wants na makuha ang kanyang posisyon at sagpangin ng mga buhaya ang taong nakaupo sa Malacanang. Mga kababayan, mga kapatid, Walang imposible sa pangarap ni Pangulong Bongbong Marcos yung inspiration na to. Because yung 20 pesos nagawa niya, mga kababayan. Kung nagawa niya ang 20 pesos, mga kababayan ko, magagawa niya rin ito sa PhilHealth, mga kababayan ko. Di hubat, babalik ko lang yung mga salitaho ng mga sinabi ng mga ayaw kay Pangulong Marcos. Ito hong mga DDS, makinig ho kayo. Di ba ho ba pangarap, ay hindi, hindi ba pinangakuan ni Duterte mga kababayan ko ng 7 pesos na bigas ang taong bayan bakit ho ngayon eh hindi na ho nangyari yung 20 pesos so ni Pangulong Bongbong Marcos nangyari kung kaya naman ho sana i-7 pesos noon ni Duterte mga kababayan ko yan ho ang pagkakaiba nila kaya ho kayo yung mga bumabatikos ay eh, mag-isip-isip na ho kayo maghanap na ho kayo ng inyong trabaho matino na sa mga susunod na araw hindi na ho namin kayo marinig dyan na pumuputak pa sa social media yan lang ho ang gusto kong sabihin sa lahat ng mga taong bumabatikos mula noon hanggang ngayon eto pa rin kami kaya ang gusto kong sabihin sa inyo sama-sama kami babangon muli para sa bagong Pilipinas mga kababayan okay?